So ngayon guys, papakita ko sa inyo ang marami kong Pogs. Ayan. Tingnan na lang ako dyan. Ayan po ang isang dangkal kong Pogs. Magkano po dyan niya? Comment nyo lang guys. Pakita ko sa inyo. Ayan po, wait lang po kayo. Ito lang guys. Oh. Ayan lang guys. Oh. <coughs> Wait lang po, buhos natin.
Tubig. Beng. Beng.
Wait guys.
Tubig.
Na?
Tubig.
To?
Tubig. Inumin mo sa mo.
Tubagbag?
Putang ina mo eh.
Tubugbagin.
Hindi ako nakikipagtubig.
Tubulbul.
Punuin mo.
Lang. Tubigan mo?
Inumin sa baso.
Tapos na rin umihi na ako eh. Ah.
Puno. Hindi mo lang puno.
Diyan muna! May ginagawa pa ako.
Kulang naman.
Ayan. Magkano lahat? Ay. Ayan, magkano lahat yan guys. Ayun, napakadami niya no. Wait na. Tignan nyo. Oh, so, ano gusto nyo na kuwan? Kung ano gagawin nyo lang dito sa may Pogs ko na to. Wait lang ah. Ayan, ito lahat. Ayan, lahat guys. Gusto nyo pakita ko lahat. Pakita ko sa inyo lahat. Puta pa pala ako. Sige, tignan ko sa inyo. Tignan nyo. Ayan guys, oh. Tignan nyo. Wait nga, wait lang. Ayan lahat guys. Ayan, alam niyo naman, di ba? Ayan, oh. <coughs> Ayan guys, yan. Yan, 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 lahat. Yan. Kahit ito. Diba? Ito. Ano, ito. Yan. Yan. Ano?
Iba ito. Ayan, tignan nyo. Ito guys, so yan yung likod niya guys. Yung harap niya ay ito. Skibidi Dop Dop Delicious. Tapos kung ano gusto niyo lang guys. Ito lahat ay <coughs> ipaparanggo ko na lang lahat guys. Ito na lang. Kung sino mo dyan, mag-like and share na kayo dyan. Leave the in comment and para update kayo lagi sa mga video ko. So ngayon lang guys, doon lang na nagtatapos ang ating video. Bye-bye! Wait. Wait. Bye-bye! Bye-bye! Peace.